Okay. Ito na po. Maraming salamat kay Brother. Sa paghatid. Ito na po ako sa bahay nila Idol Night. Logo po ng Buhay Musika yan. Sana makaabot din ng 100 subscribers yan. Okay, nandito na po ang ating idol, na si Brother Night Lumenda. At ito po yung silver button na bigay sa atin ng mahal nating YouTube. Yan, ano masasabi mo ito?
Okay, maraming salamat po sa walang sawang pag-support sa amin. Lahat po ng tumatangkilik sa aming mga simpleng awitin. Yan, sa una-una po sa lahat, nais ko po magpasalamat sa pag-recommend ng YouTube sa aming mga simpleng awitin.
YouTube.
Yan po, ang silver button.
Okay, buksan mo tol, buksan mo.
Okay, so pwede ko nang buksan.
Oh. Saka magpasalamat din tayo sa ating mga
O, sa ating mga supporters, taga-subaybay.
supporters, taga-subaybay.
Yan. So, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo. Lahat po ng
Ano?
tumututok sa aming mga awitin.
Mga original.
Saka sa naka-subscribe sa aming YouTube channel sa Night Lumenda Musikang Pinoy. Yan.
Ayan, yan po.
Yan po ang
Night Lumenda, Musikang Pinoy Group.
Siyempre
parang hindi ko mabuksan, tol.
sa mga ibang channel natin.
Siyempre yan, yan po.
Yan.
Okay na. Nakalak.
Saan ba yung kwan? Ah, dito, tol. Dito.
Ayan, yan.
Nakalaki ang kon.
Nakalak siya. So, thank you talaga sa YouTube partner kasi nirecommend niya ang mga awitin namin.
YouTube partner.
Kaya so, ito po, walang katapusang pasasalamat.
Okay.
Protektado talaga siya. Yan, ayan po, ayan.
Wow, congrats.
So, yan. Kasama ito. So, yan. Masarap humawak ng mga sariling pinaghirapan, di ba? Yan.
Yan.
Kaya maraming salamat sa lahat po ng supporters namin sa Night Lumenda Musikang Pinoy at siyempre sa YouTube partners. Yan.
Yan.
So, pwede na natin ito isabit, tol.
Oh, pwede.
Isabit natin.
Bunga ng pinaghirapan.
Yan.
Ayan.
Yan.
Bunga ng pinaghirapan yan.
Siyempre,
Yan.
Yan.
Okay.
Sana tuloy-tuloy pang
Suporta niya.
support nila sa atin, tol.
Ayan.
Para makamit natin ang ating pinapangarap. Simpleng pinapangarap lang.
Diyan po namin nilalagay. Diyan.
So, bagay ba dito?
Oh, bagay na bagay yan.
Bagay dito, tol.
Oh.
Yan, dito, no?
Saan sa NMP grupo? Sa taas diyan. Diyan sa pagitan ng one square.
Sama-sama.
Dito, dito.
Yan.
Bagay dito.
Yan, diyan.
Yan.
Okay, okay.
So,
Masarap talaga sa pakiramdam.
salamat, salamat. Okay.
Thank you, thank you.
Inuulit ko, maraming salamat sa YouTube partners. Sa pag-recommend niya sa aming simpleng awitin. Yan, abangan nyo po mga friend ang bagong original song namin.
Okay, thank you, thank you.
Okay, thank you.